Hello guys, magandang magandang umaga po sa inyo mga idol. Bago ang lahat, mag-subscribe, mag-like, mag-heart, mag-share. So guys, una-una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at kay God at sa mga taong sumusuporta at nagmamahal. At mga kahit paano, kahit simpleng vlog lang, ay maraming nag-a-appreciate sa mga video ko. So yung mga iba naman, nag-unfollow, mga silent viewers, okay lang mga idol. Basta mahalaga, na dumaan man ako sa wall nyo, susuportahan nyo naman ako guys. Pag dumaan naman kayo sa akin, susuportahan ko din kayo. Tulungan lang guys. Yun lang naman po. At ito lang po guys, papakita ko po sa inyo yung aking munting farm. Ayan guys. Yan guys, yung mga tanim ko na yan, eh malaking bagay to sa amin. Malaking bagay to, nakakatulong to. Pag ito naman namunga guys, siyempre, alam niyo naman bilihin sa palengke, mamahal na natin ng mga gulay doon. So, naisip ako magpunla, magtanim, baka sakali may aanihin. Tiyaga lang to guys. At tinuruan lang kasi po kasi ako ng mga magulang ko sa probinsya. So kahit paano may experience din po ako. Ito guys, meron lang po ako sa inyo ikukwento tungkol po sa malunggay. Yung kasing mga kasama ko guys, hindi sila kumakain ng bunga o dahon kasi di nila alam paano lutuin. So sinabi ko naman sa kanila, madali naman lutuin yan. Kung magluluto kayo ng kahit anong ano, kunwari, talong, okra, saluyot, dahon ng sili, malunggay, saka sahog niya, tinapa o isda. Yun po ang the best doon. Kung minsan sa amin nga bagoong, di ba? Yun, shoutout po sa mga nakakaalam dyan. Mga idol, mga taga-probinsya, mga kamag-anak ko sa Bisaya, kababayan. Yun guys, yung malunggay, hindi nila alam paano lutuin. So pinaliwanag ko sa kanila na ganun lang, kasimple. So yung bungang malunggay guys, tinatapon lang nila, eh hindi nila alam maraming benefits yon na nakukuha pag ginulay natin sa pakbet, di ba guys? Yung kasing dahon, yung mga nakakalam dyan, siguro alam din nila kasi yung dahon ng malunggay, hinahanap yan ng mga nanay para sa baby, ganun. Eh, ito kasi guys, malunggay kasi, pinakamalaki, pinaka ano yan, the best yan sa lahat. Una-una kasi hindi nila napapansin yan. Nung dumaan ako sa kanila, Sa parte ng ano yun eh. Basta nakakatandaan ko, ang daming bunga ng malunggay, di pinapansin. Halos tapon lang. Pero nung nalaman nilang kinakain pala yun, ayun, na-experience din nila na, ay, pwede pala, ang sarap pala nun, di ba? Ang sarap pala ng malunggay. So ngayon, habang tumatagal, punta akong palengke, ang daming bunga guys. Akalain mo, dating tinatapon, nabibili na. At sa amin nga, sa aming probinsya, hinihingi lang yan, no, guys. Kaya ngayon, binibili na. So, yun, sa shoutout po sa mga napagsabihan ko na pwedeng kainin yung malunggay. Yun guys, yung balat pala niyan guys, nilalaga pala yan. Para sa, di ko alam sinaksan yun pa sa gamot daw po yan sa mga nararamdaman natin sa katawan. Kaya po wala imposible. Kaya yung itong malunggay, huwag natin itapon o sayangin. Kasi wala tayong kagaya ngayon. Sa panahon ngayon, wala tayong ganyan. Konting sakit, ospital. Kaya pilitin natin mag-survive sa sarili na. Lalo pag wala tayong ganyan, di ba? Tayo makakaano, pa-check up. So, yun lang po guys, subukan nyo. Ito naman kasi yung malunggay, hindi po yan nakakaano. Lalo na yung ano, damong paragis ba yun? Gamot din yan guys. Lalaga lang yung ugat nun, ay dahon. Parang ano yun eh, yung nabibili natin sa ano, yung tea, yung binababad lang sa tubig mainit lang. So, parang tsaa ganun. So, subukan natin yan guys. Wala naman imposible kung hindi natin gagawin. Ito yun guys. Ito po yung nilalaga. Paragis. Yan.
Yan guys, at meron pa ako ipapakita sa inyo. Bayabas. Gamot sa nagtatay. Yan. Herbal yan guys. Yung mga nakakaalam nito, shout out po. Peppa Pig. <laughs> So mga idol, hanggang dito na lang ang video at maraming salamat po sa mga nagmamahal, sumusuporta. Shout out po sa mga idol. Hanggang dito na lang ang video at mag-iingat kayo palagi. Bye bye!